Lagay natin sa compost bin. Wala. Pinapahinog ko para tumamis-tamis. Ang asim talaga, mga apo. Ang compost bin ni Lola. Yan. Ang ilalim nito, eh ano na, pwede nang gamitin, mga apo, napakatagal na. Pag hindi na talaga umulan, kukuhanin ko na yung ilalim nito para gawing pataba. Kasi sayang naman pag kinuha tapos umulan ng umulan, mawawas out lang yung pataba. Kaya hindi ko muna ginagamit, mga apo. See? Sayang. Kaya ganyan din ang gawin yung mga apo pag ano, yung mga nabulok ng prutas, mga balat-balat ng prutas. Itong karton na ito, pwede rin isama nyo dyan eh. Gupit-gupitin, hiwa-hiwalay at panipisin lang nyo. Napakaganda sa halaman. Ayan nga, tingnan, bunga-bunga ng passion fruit ko kasi yung mga katas ng drum kasi butas ang ilalim. Pumupunta rin dyan eh. Takpan lang ninyo pagka ano, mga apo, kasi para hindi malangaw. Tapos hindi pasukin ng tubig, mabasang masyado. Lahat ng waste namin sa kusina, diyan ko nilalagay yung pwedeng mabulok para pakinabangan. Meron na naman si Lolang patola. Sana tumuloy ka, mga patola kayo. Ayan. Nilalanggam kasi, ang daming langgam. Ewan ko ba kung bakit ang langgam-langgam. Ayan. Nilalanggam sila. <clears throat> Bisitahin natin ang mga ano natin. Alagang kiwot, mga apo, ayan. Yan ang ano na, taniman ng aking mga kapitbahay na mayayaman, maluluwang ang lupa. Sila ang nakikinabang sa aking mga alagang kiwot. Bibigyan nila ng maraming bunga ang mga niyog. Kala nyo, buwan-buwan nagpapakuha dito ng buko. Ayan eh, side na side lagi ang buko, oh. Ano, mga langgam naman na ito, oh. Ayan na naman, nangawit na naman dyan. Panay ang kuha nila ng buko. Kasi masagana ang bungas kasi panay ang ano ng aking mga alaga. O, tingnan mo, ang sigla naman nila ngayon, mga apo. O, ayan, o. Kasi walang araw.
Mainit ang panahon kaya sila, ayan. Ayan. Masaya ang aking mga alagang kiwot. Ayan. Ito yung mga po, ito yung dalawang ito ang nag-split ng kusa. Ayan, pinagpalit na namin. Ito yung inanay. Eh, parang humihina. Nakalagay dito, viral. Inalis namin. At ito ang pinalit para ito lumakas. Ito yung viral na pinalit. Dito nakalagay yung inaanay. Ayan, ito ang inaanay na. Ayan ang viral. Eh, mabilis makarecover na viral na yan. Sana ito lumakas, mga apo. Teka, may gagambang maliit eh. Ayun pa, oh, may gagambang. No, kinakain sila ng mga gagamba eh. Yan ang kalaban ng kiwot, yung mga gagambang yan. Nag-aano dyan, oh. Ayan, tingnan nyo, na, galing dyan sila, oh. Napakalawak ng niyugan yan, mga apo. Hanggang doon sa kaduluhan, mga niyugan. Kaya sila masiglang masigla, oh. Masiglang masigla sila. Sila ay nangunguha ng mga pagkain nila, ayun pa sa dulo. Pinagtabi-tabi namin yan kasi mga apo, ito ginagawa ni Lolo. Ayan. Ginagawa niya. Tingnan niyo, may gagamba na agad, oh. Ikaw nagagamba ka. Itong kalaban nila yan eh, yung mga gagambang yan. At ano, kinakain sila niyan. Ayan, dami pa mga gagamba, oh. Oo. Malakas yan, mga apo. Gumagawa na sila dito ng ano eh. Pag nilagyan nila ito ng brood, kasi puro propolis pa lang ang binisita namin. Tapos may ano na, may queen cell, pwede na uli namin patungan ng box ni Lolo panibago. Para panibagong ano yung tawag dito, panibagong colony. Ewan ko kung ilan kailan pa. Kasi nadidelay sila, gawa ng napakaraming ulan dito. Wala nang ginawa kundi umulan. Ngayon lang uminit. Bali pa tatlong araw. Kahapon umulan ng kaunti. Ngayon lang uli uminit na ganito. Kaya sila'y masayang masaya, oh. Labas-pasok, labas-pasok sa colony nila at naghahakot sila ng mga pagkain. Propolis, pollen, tapos yung ginagawa nilang honey. Ayan sila, sige, hakot ng hakot. Mga apo kong kiwot, sige, maghakot kayo at ako'y aalis na para hindi kayo maistorbo. Itong dumating lang, oh, ang lakas na talaga ito, ah. Ginagawa nila sapot eh. Sa dulo dapat walisin yun. Sasabihin ko, yan, oh, may mga sapot, oh. Wala naman nakatira. Nasapot nila yung mga kiwot ko. Ano itong mga gagambang ito?
Ayan o. Ang daming dumating oh, mga po. O, saan kayo? Ba't kayo nagkakagulo? Saan? Saan? Diyan? O, diyan kayo. Palakasin nyo yung inanay na yan. <clears throat> Kasi humina. May diferensya kasi nabasa yan. Inaanay, nasa lupa. Nababasa ng tubig. Ito naman mga, anong ito? Ito yung gamot sa pag nangangati. Sumasampa na dito sa amin. Yan. Huwag kayo dyan, ha. Doon kayo. Sa inyo. Hindi pa natatabas ni Lolo. Ayan. Masiglang masigla sila. Masiglang masigla ang aking mga kiwot. Ang strawberry ko may malungkot. O, tingnan mo po. Nangunguluntoy. Hindi ako makabuhay dito ng strawberry ng maayos, oh. Namangit talaga kagaganda nito. Ay, my strawberry. Ayan, oh. Basang-basa kasi lagi ang lupa dito kasi nga yung ulan na walang hinto, walang tigil. Sana wag na munang umulan. Maawa naman sa aking mga alagang halaman. Bilisan niyo ang pagkahinog, mga passion fruit. Para may magawa akong juice. Ito mga langgam na to. Nandito na naman, oh. Porhisyo din ito sa tanim, eh. Yung bunga ng patola ko, hindi makatuloy-tuloy, eh. Gawa nila, eh. Mga, anong to, eh. Walang maitulong na matino tong langgam. Alam nyo ba itong langgam, mga apo? Yan ay inaano nila yung, ewan ko anong tawag doon na kulay puting peste na ano, nakalimutan ko. Pinatataba pa nila kasi parang pinoproteksyon na nila yan. Yung dapulak ang tawag sa amin dito, dapulak. Pag meron dapulak na yung mga ano ninyo, yung langgam na yan, inaalagaan kasi yung ano naman, parang may lumalabas dun sa dapulak na yun na peste. Yun naman pagkain ng langgam. Kaya tingnan nyo ito, ha. Pinamumunian ng langgam. Inaalagaan nila yung mapuputing dapulak na peste sa mga tanim. Nakalimutan ko ang tawag doon eh. Ano yung Alam niyo si Lola, malilimutin na. Kaya ang ginagawa ko dyan, i-sprayan ko. Pinalalayas ko yan langgam. Kasi isa yan sa, pag natabunan na ng dapulak yung ano nyo, nabubutas na yung mga bunga ng patola, halimbawa pipino, hanggang sa mamatay na, nangungulubot na ang bulaklak. Ang daming langgam doon. Kayo mga langgam kayo, kala nyo, hindi ako natutuwa sa inyo. Buti kung binibigyan nyo ako ng ano, mushroom. Kasi yan, alam nyo ba mga apo, iyang langgam na yan, yung bahay nila, di ba nag-iimbak sila ng pagkain, mga apo. Yan, langgam na yan. Yan ngayon, yung bahay nila, pag ganitong September, may tumutubong kabuti, mamarang. Dahil sa kanyang iniimbak na pagkain, may pakinabang din naman kasi ang sarap ng mushroom, ng mamarang, kabuti. Kaso mo, peste rin sila sa mga halaman. Yun lang ang ano niyan. May pakinabang sa langgam, may ano rin naman sila na hindi magandang idinudulot sa mga tanim. Yun lang. Oh, thank you mga apo. Sana may matutunan kayo sa akin kahit kaunti. Mga apo. Bye-bye. And I love you, mga apo. Love you, love you.